Bakit kaya kahit kay dami ng nag e-bike ay napipigilan ka pa rin bumili? May mga nagsasabi ang baduy daw mag-e-bike.
Uy, si Aldrich yun ah. Naka-e-bike. Long time no see. Sa'yo yan? E-bike. Madali masira yan. Tapos electric pa. Mataas sa kuryente.
Many months later.
Oh bro, it's been a year.
Teka, bakit naka-e-bike ka na?
Alam mo naman bro, luma pa tayo mag-isip noon. Ngayon ko na-realize, sobrang cool pala pag naka-e-bike.
Parang nag-iba ang ihip ng hangin ah. Akala ko ba madaling masira <laughs> yan.
Oh.
Sigurado ako nasiraan ka na.
No, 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 man. Napakatibay nito, pre. Kahit araw-araw nga namin gamitin to, hindi nasisiraan.
Ibig sabihin mo, binabawi mo na yung sinabi mo dati, naalala mo?
Sa'yo yan? E-bike.
Masakit man tanggapin ang katotohanan, pero binabawi ko na.
Pero yung kuryente nyo, sigurado ako nahirapan na kayo magbayad dahil gumamit kayo ng e-bike.
Alam mo, pre, yan din yung unang naisip ko eh, nung nagkita tayo.
Electric pa.
Pag chinecheck namin yung electric bill, parang nagdagdag lang kami ng cellphone. Na surprise din kami. Hindi pala tumabigat sa kuryente.
Pero dati parang napansin ko, parang nababaduyan ka.
Uy, si Aldrich yun ah.
Sa una siguro. Eh, alam mo naman, makaluma tayo mag-isip noon. This is the wave of the future.
Teka, anong gamit mong e-bike?
Eh, wow, pre.
Meron kasi akong gusto dun sa NWOW, yung TK10.
TK10. Pares pa tayo iniisip. Oh.
Oh, gusto ko sana tanong, magandang klase ba ang NWOW e-bike?
Ay, nako pre, sobrang tibay nito. Three years na nga to sa amin eh. Never pang nasira.
As NWOW user ng 3 years na, marerecommend mo ba itong
Mm. Yep. Yes, of course. Kaya nga, nire-recommend namin ito para sa inyong mga nagde-desire bumili ng e-bike. Dali.
Totoo ba yung pag nalobat ka sa ibang lugar, pwede ka raw makicharge doon sa store ng NWOW?
Yun pa. Of course, pare.
Ay grabe, sa ganda ng NWOW, malamang mapa TK10 tayo.
TK10.
Kaya visit the nearest NWOW store sa inyong lugar.
Wow store.
So today, andito tayo sa NWOW Cavite City. Ating diskubrihin kung gaano nga ba sarap sakyan itong Turtle King 10 at bakit. Pagdating naman sa paastiga at papormahan ng e-bike, hindi pa huli ang TK10. Honestly speaking, gusto ko yung combination ng kulay niya. Yung kabuuang kinalabasan, ang astig tingnan. Pagdating naman sa seating capacity, mapapansin niyo na ang laki pa ng space sa likuran. Sir, baka naman malakas to sa kuryente.
No po, hindi po siya malakas sa kuryente. Ordinary 220 volts po siya, parang cellphone charger lang naman po siya. Sa charging time niya po, 6 to 8 hours. Then nagkokonsumo lang naman po siya ng almost 1 to 2 pesos per hour po. Sa full charge niya, around 40 kilometers na po yung pwede niyong marating.
Sir, totoo ba yung pag halimbawa, pumunta ako sa ibang lugar, doon ako nalobat at may NWOW doon, totoo ba na pwede ako mag-charge doon sa store na yun?
Yes po sir, pwedeng pwede po. Sa warranty po natin, major parts po niya is 5 years warranty po. Major parts po, include po dun si motor or dynamo, then si charger, si chassis at saka si controller.
Halimbawa, nagkaroon ako ng Challenges sa paggamit ko ng TK10.
Yes po.
Saan ko siya pwede dalhin?
Dito lang po sa mga store po natin nationwide,
Hanggang anong bilis pa ang pwede siya?
around 30 to 35 kilometers per hour po ang top speed.
Up to 35.
Yes po.
So, hindi na kailangan siya lisensya.
Opo.
O pag halimbawa, sinagad ko ng 35 yung speed niya, paano naman yung safety ng brake niya?
Big drum brake po sa likod niya. Sa supporting brake niya po, yung nasa harapan is naka-disc brake naman na po siya.
Eh sir, pag halimbawa naman, biglang may tamtakas ako ng gulungan, tubeless na ba to?
Yes po, tubeless na po yan sa front tire and back tire na po. Nagbibigay na lang din po kami ng tips sa mga customer po namin na lagyan na po nila ng tire sealant. Para in case po man na matusok man yung gulong nila sa biyahe, ah, kayang-kaya po na maanohan ng tire sealant.
Pero para sa mga hindi pa familiar sa tubeless, ano ba yung tubeless tire?
Wala na po siyang interior sa loob. Ang lamang niya po sa mga tube type is katulad nga po nun, pag natusok po siya, hindi naman po siya basta-basta sisingaw po yung hangin. As long as hindi niyo po tinatanggal kung ano man yung thing na nakatusok sa kanya, especially kung may tire sealant po kayo, hindi po siya mapa-flat.
Yung old school na gulong, kailangan mo patanggalin yung mismong interior niya, di ba?
Opo.
Matagal. So kapag tubeless, mas madali siyang gawin. Yan yung advantage pa.
Repairable siya, mas madali.
Anong ilaw ang meron tayo dito?
LED headlights. High and low, meron po siya functions po siya parang sa motor. Meron din po siya signal lights na may hazard functions.
Ano?
Oh, yes po. Ito po yung high. Sa gabi po, kitang-kita po siya.
Ano yung pwedeng freebies na makuha natin dyan?
Bukod po dun sa utility box na nasa back part po ni e-bike, meron pa po siyang kasamang helmet na may visor po. Meron po siyang red.
Ang ganda ng helmet niya. Solid.
Then, ito rin po yung raincoat niya. Pag maulan man yung biyahe natin, may magagamit po tayo.
Protection syempre dun sa rider. Ulo at full body.
Okay. Tsaka meron din pa po siyang safety lock na kasama. Tsaka tote bag.
Ang dami naman, magre-reklamo naman ako niyan. Ang dami.
Okay po.
Syempre, pag mamamalengke tayo, importante na may malaki tayong compartment.
Ang SRP price niya po, 38,800. Sa mga customer po natin na mag-avail ng cash basis, meron pa po siyang discount na 1,800. 37,000 na lang po siya. Ayan.
Kompleto kayo sir, no? Mula dalawang gulong.
Kahit single, kahit po pang business ang kailangan nyo po, meron din po kaming mga ino-offer na mga unit.
Ito pang meron kayong pang pamilya, yung EMC Gold.
Pang work,
Paano pag pang business, ano yung masasuggest nyo?
masasuggest ko po si Warrior. Kung gusto nyo po ng mga pangpasahero, ito naman po si e-Pedicab.
So, kompleto dito sa NWOW. Kung taga Cavite kayo, na Sir Ramon. Kung sa ibang lugar, meron din mga ibang NWOW stores.
Nationwide.
Samahan niyo ako sa ating YouTube channel.
Subscribe kay Shopping Sensei!